Sino ba naman ang makakalimot sa patalastas na ito? Lahat ata noon ay nahook sa mala series niyang patalastas na marami ang sumubaybay. Tila mas marami pa ang natandaan ng batang ito noon kaysa sa iniendorso niyang sabong panglaba sa patalastas. Siya si Bernard Joseph Forbes o mas kilala noon bilang si B J Forbes o si Tolits. Isa siyang child star na sumikat noong mga early two thousands. Nagsimula ang kanyang karera noong sumali siya at maging isa sa mga contestant ng That's My Boy segment ng Eat Bulaga noong taong two thousand three. Kinalaunan ay naging mainstay at regular na host ng Eat Bulaga. Nakasama din siya sa maraming mga palabas sa telebisyon at mga pelikula. Sumikat noon ang husto si B J kaya madami ding mga produkto ang kinuha siyang endorser at kasama na nga dito ang isang brand ng sabong panglaba. Sa kabila ng kasikatan noon ni B J, sa hindi maipaliwanag na dahilan ay bigla na lamang itong nawala sa harap ng kamera at naglaho sa makulay na mundo ng showbiz. Pakinggan natin ang dahilan ng kanyang pagkawala.
Then, fast forward, naging artista ako, busy na ako sa mga shows, sunod-sunod yung mga naging projects. From mga twelve years old po ako, naloko ako sa bahay, which is lahat ng naipon ko sa pagiging child star ko, nawala. Uh, nawala. Uh, naloko ako sa bahay, kaya hindi ko na nakakita sa amin. Uh, I'm not blaming my mom for that dahil nagiging na tayo. Pero syempre, siya yung nag-handle ng finances ko noong panahon na yun. So, nalipat kami sa mas maliit na bahay, nagkaroon ng problema. I'm trying to uh, find my dad dahil, ano eh, uh, kumbaga lumago ako sa buhay, tapos wala akong matakbuhan. Uh, I mean, hindi ko masisi yung nanay ko, pero wala rin tumulong sa amin, wala yung tatay ko. So, I'm, I'm, I'm um, incomplete, ganyan. Then, yun din po yung time na parang nawala, natablayan ako sa showbiz. Uh, hindi na ako nag-auditions, may mga binibigay na shows, hindi ko pinuntahan because of family problems and personal problem. And then, yun din yung mga panahon kasi na depressed na ako, suicidal na yung stage ko, hindi ko gusto makita ako ng public na gano'n. Ayoko makita ako ng, ngayon na lang ako nagiging vocal kasi tanggap ko na siya. Kumbaga, tulad niya sa film, pagtanggap na natin ang isang bagay, pag hindi na siya ganun kasakit sa atin, tsaka lang natin ikukwento sa mga tao. So yung pagkawala ko po sa showbiz, it's part of it is my choice. Dahil, ayun nga, lahat ng mga pinaghirapan ko, nawala ng isang iglap. I don't, uh, hindi ko makita yung panahon na yun, yung purpose ko para magpatuloy. So, Napunta ako sa pagtateatro na naihahayag ko yung passion ko sa pag-arte, nakakaarte ako sa kung anong gusto kong role, na wala yung showbiz side. Na hindi nila uungkatin yung nangyayari sa pamilya ko, na hindi tinitignan kung naghirap man ako ng mga panahon na yun. But I bounced back. Kumbaga, bumangon ako ng hindi ako humihingi ng tulong sa P T V, hindi ako humihingi ng tulong sa network, hindi ako nagpaawa sa media. Kinimkim ko yung personal problems ko. And I have no regrets with that. Kung hindi man nagtuloy-tuloy yung pag-angat ko. Kasi kung para sa akin, kung kinailangan kong lumutin yung dignidad ko nung bata ako, bata ako, ligaw yung landas ko, ang dami kong tanong sa personal kong buhay na doon lang nasasagot. Kung sasabayan ko siya ng pagiging pal, ng pagiging showbiz, na ihahayag ko ba yung sarili ko, baka hindi ko kinaya personally. Baka napunta ako sa kinapuntahan ng mga tulad kong child star. Hindi nyo lang alam kung bakit mas pinili ko maging pribadong tao at kung mas bakit ko mas pinili yung simpleng buhay, iniwan ko yung kasikatan, iniwan ko yung connections, just to relieve myself, nang mahanap ko ulit yung sarili ko. At ngayon, buo na ulit ako, umaharap po ako sa inyo. Kinukwento ko kung ano yung mga napagdaanan ko, and it's part of my story na naging inspirasyon sa marami. So, kung hindi man po ako naging tuloy-tuloy sa pagiging superstar, uh, it's part of uh, God's uh, plan for me. And hindi ko ako nanghihinayang naman doon. At masaya po ako na tuwing na humaharap po ako sa inyo, kilala niyo pa rin po ako. At alam niyo pa rin po kung ano yung mga nagawa ko sa nakaraan. So, masaya masaya po ako. Maraming salamat. Maraming salamat. Thank you. Thank you po. Thank you po.
Sino manager mo ngayon?
Rams David po.
Ah, okay.
Rams David ng Artist Circle.
Anong upcoming mong project?
Ah, sa ngayon po ay wala pa ako talagang ah, wala pa ako nakalinya, pero may mga may mga offers po na binabato sa ano ko po, sa manager ko na under negotiations pa.
Hmm. Ah.
Yun po. Wala pang final.
Anong mas preferred mo ba? Drama or comedy? May prefer may preference ka ba?
Um, preferred ko po ngayon is ano eh, ah, gusto ko magkontrabida naman. Kasi po nung bata ako, lagi ako sa drama.
Ah, okay. Ah,
Ah, laging iyak-iyak, laging inaapi. So ngayon, medyo gusto ko naman na medyo anong image, medyo matanda image.
ah. <laughs>
So kung mabigyan po ng pagkakataon, mas gusto ko po.
Paano mo nalampasan yun? Kasi sabi mo you opened up na may nawalang pera sa family. Okay ba yun ng mother mo or how did you repair yung ano?
Ah, lagi pong para sa akin is laging pagmamahal lang yung dapat maghari sa puso natin. So, ah, syempre, nung mga panahon po na yun, medyo bata, uh, struggling sa buhay, uh, awkward age, medyo nagkaroon ng sama ng loob at mga tanong sa pagkatao.
Ah,
Pero ngayon, accepted ko po siya. Kasama ko po yung nanay ko sa bahay, ako pa rin nagsusupport sa kanila.
ah, okay.
So, it's very uh, private lang para sa akin. Kaya po noong mga panahon na yun, mas pinili ko talaga na uh, ayusin din siya privately.
Oo.
Na magtahimik muna sa showbiz dahil hindi maayos sa sarili kong pamilya.
Oo.
So, gusto nung naging maayos na siya, tsaka ako medyo lumalabas na.
Ah, okay. Pero ano yung advice mo sa mga people na may pinagdadaanan na gano'n, na may financial problems, lalo na sa pamilya?
Uh, masakit siya. Talagang masakit siya. Pero lagi natin isipin na nothing is permanent. Lahat yan is uh, lilipas din. Basta focus tayo sa kung ano yung solusyon. Huwag tayo mag-focus sa problema, huwag tayo mag-focus sa negatibong bagay.
Mm.
Lagi natin hanapin kung ano yung brighter side, kung paano natin malalampasan yun.
Mm.
So, huwag tayo makikinig sa sinasabi ng ibang tao kasi minsan yun yung makakapag-down sa atin. Alam natin yung kapasidad natin, doon tayo mag-focus.
Sa ngayon, si Tolits ay pamilyado na kasama ang kanyang partner at ng anak at ang kanilang anak. Kasalukuyan din siyang miyembro ng Sangguniang Panlungsod ng Angono Rizal bilang S K Federation President. Noong taong twenty twenty-three, matapang na ikinuwento ng dating child star na si Tolits ang paglaban ng first baby nila ng kanyang asawa na na-stroke noong one-year-old pa lamang ito. Matapos magkaroon ng matagal na seizure, ginawa ni B J ang pagbabahagi sa segment ng Bawal Judgmental ng Eat Bulaga kung saan guest choices ang mga dating child star na magulang na ngayon. Napag-alaman ng tatlong taong gulang na ngayon na anak ni B J na si Janela, pero patuloy pa raw na inaalam ng mga doktor kung saan nanggagaling ang seizure o disorder ng bata. Ayon pa kay B J, nang atakihin noon ng seizure si Janela, nagtuloy-tuloy ito kahit panabigyan na ang bata ng gamot na pangontra sa seizure. Hanggang sa nawala na, hanggang sa nawala na umano ng oxygen sa utak ang bata na nauwi sa stroke. Sa kabila ng nangyari, nagpapasalamat si B J na patuloy pa rin nilang kasama si Janela at nakikita nila ang improvement ng bata araw-araw. Nagpapasalamat din si B J na matatag ang kanyang asawa at nagtutulungan sila para harapin ang pagsubok ng kanilang pamilya. Sabi ni B J, hindi sila bibitiw sa pagsubok dahil nakikita nila na lumalaban mismo ang kanilang anak.